Ito po, sinasabi po ng, ng A B S C B N. At napupuna ko po to. No? Napupuna ko po di, napupuna ko po na lahat po ng uh, mga kalaban nating media, lahat ng kalaban nating media, pinapalaganap po nila na uh, mag-ingat po tayo, maraming fake news, mag-ingat tayo, maraming nagpapakalat ng fake news. Katulad po nito, sabi ng A B S C B N, amid the surge of disinformation following former President Rodrigo Duterte's arrest, a media literacy advocate urged the public to tap their emotional intelligence to counter manipulated content. Ah, 'di ba? Kaya po nag uh, kaya po may mga fake news. Yan, no, para ma-manipulate kayo. Alam niyo po yung galit ng mga D D S, galit ng mga Duterte supporters, galit ng mga kulto ni Digong. Sa totoo lang, hindi na po namin kinakailangang mag, mag uh, dagdag pa ng fake news. Hindi po namin kinakailangang meron pang ibang fake news para magalit kami. Sukdol na po yung galit ng mga Duterte supporter. Kinakalma na nga namin ang sarili namin eh. Kung ang gusto nyong palabasin, media, ito kasi yung gustong palabasin ng media. Kaya nagagalit yung mga Duterte supporters dahil sa fake news na pinalalaganap. Hindi po totoo yan. Mas may lalaki pa po bang fake news na nakita ng dalawang mata namin na hinuli ng mga pulis natin si Tatay Digong, isinakay sa eroplano at dinala sa I C C? Wala na po, no? Wala na pong mas lalaki pa ron. Di ba? Wala na pong mas lalaking balita. Wala na pong mas lalaking fake news pa dun. Wala na pong mas malaki pang balita na ikagagalit namin. Sukdol na yun yung ginawa ninyo. Kaya wag niyong palabasin. Kaya sila fake news ng fake news, ang sinasabi lang nila actually. Kaya lang naman kayo nagagalit dahil sa mga fake news. Hindi po totoo yan. Sa tunay na balita, na tunay na dinakip ng tunay na pulis natin at dinala sa tunay na I C C, na tunay na walang jurisdiction. Panay tunay po yan. Kaya po nagrarally sa... Ang gusto ko nila kasing palabasin, kaya lang naman nagkakaroon ng malawakang rally.
ay dahil sa uh, mga fake news. Ah, 'di ba? Hindi po totoo 'yan. Ang nagpapalabas, ang nagpapalabas, nagpapalabas ng mga fake news, yan sila Arnold Clavio. Tignan niyo yung mga post ni Arnold Clavio sa in- Instagram niya. Mga sibuyas, ah, fake news po yan. Mga tao raw sa Recto, fake news po yan. Hindi po namin kinakailangang mag-fake news ng mga rally ng mga tao sa buong mundo. Arnold Clavio. No? Ikaw lang naman sa, sa post mo lang nakikita namin yan. Tunay na ka, tunay na hinuli, no? Si Duterte, kaya kami nagagalit. Tunay po yung mga rally. Hindi na uso yung sibuyas, Arnold Clavio. Panahon pa yun nung pana- panahon pa yun ni ni Leni. O, A B S C B N. Ano yung sinasabi nyo na uh, kaya nagagalit? Yun yung gusto nilang palabasin eh. Nagagalit lang ang Pilipino dahil sa mga fake news. Hindi po. Nagagalit ang mga Pilipino dahil pinakulong nyo Tatay Digong namin. Yan ang katotohanan na hindi nyo mababali.